Hey guys. Tayo na, ipo-ipo ata to. Oh. La, ipo-ipo ata to guys. Lakas ng hangin. Ang itim dun oh. Sasara na tayo. Hindi kasi tingnan i, i- ano, hangin oh. Umiikot oh, umiikot yung mga dahon oh. Guys, napakalakas ng ulan na naman oh. Ano ba yan? Grabe naman, lagi na lang ganyan.
Pag ganitong panahon talaga, patay ang negosyo natin guys.
Ito lang.
Yan, walang taong mamimili niyan. Mahirap din tayo mag-deliver. Dahil yan, maulan niya. Kaya minsan, no choice na talaga. Deliver at pick up kahit maulan, G pa rin tayo dyan. Wala tayong choice eh. Kaya kailangan talagang alaga tayo sa vitamins pag ganitong panahon para di tayo agad-agad dapuan ng sakit. Dahil pag nagkataon, mas mahirap kumayod pag may nararamdaman or may trangkaso ka. Buti na lang dumating si Papa para tulungan ako niya ng mga panahon na yan. Kung nagkataon, may mga nabasa na naman tayong paninda. Lugi na naman. Kasi dito sa amin, itong mga nakaraang linggo, pagdating ng hapon, umuulan. Hindi lang basta ulan, malakas talaga yung ulan. May mga schedule pa naman tayo na tuwing hapon sa bypass, tumepwesto tayo. Sa umaga naman, tirik ang araw, malinsangan. Kaya yun, di tayo nakakapagpwesto dun sa bypass. Doon pa naman yung mga suki natin. At ayan, nabasa na nga pala yung camera natin dyan. Di ko na namalayan na nakabidyo nga pala tayo. Sinuuna ko yung ano, mga paninda natin. At pinoproblema ko ngayon yung bubong. Ang tindahan, mas dumadami yung tulo eh. Kaya hindi ko na alam kung saan ko o paano ko iiwas yung mapaninda ko sa mga tulo ng bubong. Kaya lagi kong dasal yan kada umaga, sa hapon, sa gabi. Sana huminto na yung pag-ulan para tuloy-tuloy na yung pagkayod natin at makapagtinda na tayo ng maayos. Makapagbawi-bawi naman na. Basta wag ka lang mawawalan ng pag-asa, tuloy-tuloy lang. Dahil naniniwala ko na basta masipag ka at matyaga ka at lagi mong sinasamahan ng panalangin, wag na wag ka makakalimot sa itaas, sure na pagpapalain ka. Basta bago ka magsimula at umpisahan yung pagkayod mo sa araw-araw, manalangin ka muna para magkaroon ka ng gabay sa kung ano man mangyari sa buong araw mo. Di ka man palarin ngayong araw, basta hintayin mo lang yung panahon na para sa'yo. Darating at darating yan, huwag ka lang maiinip. Dahil lahat ng pangyayari, may dahilan. Pinatatatag ka lang siguro ni Lord para pag andun ka na, alam niya na kaya mo na. Kumbaga, hubog ka na. At basic na basic na lang sa'yo, ano man problema na haharapin mo pa.
Kaya huwag ka mauubusan ng kumpiyansa sa sarili mo. Laban pa. Huwag mo susukuan ang pangarap mo. Dahil pag sumuko ka, talo ka. Kaya mo yan. Naniniwala ko na balang araw, aasenso din tayo. Huwag ka maubusan ng kumpiyansa. Kilusan mo lang. Let's go! At kung dumating man yung panahon na parang di mo na kaya, parang sukong-suko ka na, wala na may ibang makakatulong sa'yo kundi isang nasa itaas lang. Kausapin mo siya. Try mo siyang kontakin sa pamamagitan ng taimtim na panalangin. Di man niya aksyonan ng literal o agaran, pero may mga mangyayaring magandang bagay o may makakasangkapanin siya para matulungan ka o para masolusyonan yung mga problema mong pinapasan. Dahil subok na subok ko na yan. Maraming bagay na akala mo imposibleng mangyari, pero di ka niya pababayaan.
So yun guys. Lakas na naman ng ulan guys. Ah, bali yan, yung mga tulo, di pa gaano naayos. Kaya ito na naman tayo guys. Basang-basa yung camera ko. Guys, napakalakas ng hangin oh. Hmm. Lakas ng hangin. Kaya basang-basa na naman tayo dito sa tindahan guys. Sana makasurvive. Huminto agad ng ulan. Tumulo na dito. Panibagong tulo na naman. Heavy rain, heavy rain. Malakas na ulan. Diba lahat mabigat na ulan yun? Wala lang, entry ko lang. Hey! Lakas ng hangin. <laughs>